Perfect talaga to. Kita nyo naman, wala siyang marka. Hi! Naghahanap ka rin ba ng lip and cheek tint? Eto, para sa'yo. Apat na yung papakita kong shade. Pink Lady, Red Demon, Manhattan, and Perfect Plum. Syempre, isi-swatch natin siya dito sa kamay ko. Unahin na natin tong Perfect Plum. Tignan nyo yung color niya. Enchantress ka dyan, mi. Sunod naman natin tong Manhattan. Temptress yan. Matagal ko nang gamit yung dalawang shade na yon. Ito yung dinagdag ko. Binili ko talaga to para ipakita sa inyo. Nakasil pa nga. Unahin na natin tong Pink Lady. Ito naman may pagka-baby pink. At ang last naman ay yung Red Demon. Dark red naman to. Ilalagay ko din dito sa screen yung kanyang benefits. At syempre, pipili ako ng isa para ilalagay sa lips ko. And Pink Lady yung napili ko. Tignan nyo naman, ang pretty, diba? Kumuha pa nga ako ng ring light para maipakita sa inyo kung anong itsura niya kapag may light. O, pak, sino ka dyan? And me, hindi yan agad-agad natatanggal. O, tignan nyo, wala siyang marka, diba? At kumuha pa nga ako ng tissue para mapatunayan lang yan. O, tignan nyo mabuti. Wala, diba? At inulit ko pa nga. I-swipe natin. Kita nyo, wala, diba? Yung sa kamay ko naman, kita nyo, hindi siya agad-agad natatanggal. Nasa yellow basket lang yan. Check out na!